Tool number four seven eight. Ate, magkano yung mga ganito? Ano, anong tawag po sa mga ganito pong, ano?
Core shape po. Core shape.
Core, core shade.
Shape. Yep.
Yan. Magkano po sa mga ganyan po, madam?
two fifty po.
two fifty.
two twenty wholesale.
two twenty wholesale.
Iyan yung panloob, ano?
Yes po. May padding na po.
Ito may, ano to, leather na ano na skirt?
Yes po.
Magkano yung ganito po?
three fifty.
three fifty leather na skirt. Yan, ito po.
Yeah. May short na siya. May sizes.
Mayroon ng shorts, okay. Eh, yung ganito pong mga pants, magkano po?
Um, three fifty, may two fifty din.
May three fifty, may two fifty. Yan, ito gano'n din po ba ang three hundred?
three hundred.
Dito lang yan sa ano, sa Pasilyo seventeen. Yan, sa mga naghahanap po ng pang, ano yun, outfit of the day, yan.
Yeah po.
Ate, pwede ko silipin dito sa loob.
Po.
Ate, anong tawag sa mga ganitong, ganito pong mga,
three fifty, ma'am.
Meron daw, sabi ni tita.
anong, ay, may nagtatanong po.
Cardigan. three twenty last price na.
Ito, ate, three fifty rin?
Opo.
Kara, ano, cardigan ang tawag niya?
Opo.
Pag halimbawa, isang piraso, three fifty rin?
Opo. Pag wholesale po may bawas.
Yung mga ganito po, yung mga gagano po ng ganito pong pang-outfit, magkano po yung ganyan po?
Ah, ito po, three twenty.
Opo. three twenty.
Yes po.
Yung mga nandun po.
Um, yung doon, two fifty po.
Ano to mga to? Mga pang, pang occasion?
Opo, pang formal, pwede pang office.
Ah, formal. Yung gano'n pong blazer, yung gano'n pong blazer na pa three hundred.
Ah, three hundred. Mm-mm.
Ano yan, hanggang X L kasya?
Um, large po.
Ah, large po.
Pero iba po, mayroon naman po kasi hanggang X.
Pag halimbawa yung mga o-order, anong, paano ang pag-order? Halimbawa sa hindi makakabiyahe ng Taytay.
Ah, may page naman po kami.
Ano pong page po nila?
Ano, Junaira Dituan. Yun po ang page ng amo ko.
Ah, wala kayong parang, ah, ah, ano, ah,
Ah, wala. Junaira Dituan.
Jo, Junaira.
Dituan.
Hmm.
Oo, yan po ang pangalan.
Ito, pag itong ganito po, magkano po yung mga ganyan?
Ah, ito po. Ito three hundred po yung plain.
Ano yung palda po yan?
Tapos, yan po. Et, opo.
three hundred. Yung may mga ano po, print po.
Ito po, three fifty.
three fifty.
Opo.
Yan. Dito yung sa loob ng ano po. Ito mga ganito pong blouses, magkano po?
Ayan po, two fifty.
two fifty.
Mm-mm.
Ito yung ano, ang tawag po dito sa mga ganito po?
Um, crop top na blouse.
Anong tela po ito?
Um, Bangkok siya.
Ah, yan ito po.
Medyo,
Yan. Mga panglakad po yan, no. Sa mga nag... Ito yung mga uso ngayon, ano ate?
opo.
Yung uso na mga pang ano po, pang formal ba, mga semi-formal na occasion.
Opo.
Sa stool number four seven eight.
four seven.
Yan. Dito lang po yan. Thank you, thank you ate. Salamat.